Ayan. Marami pa. Ito pa lang ang nagagawa ko. Yan pa lang. Marami-rami pa to. 2, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, malapit na rin. Malapit na rin maubos pagbibilang ko, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan na, guys. Ang laman ng isang buong garapon, guys. Oh. Isang hilera, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 700. Tapos, mayroong butal dito na 30 pesos at 4 pesos. At may 5 pisong na extra. May extra 5 pesos. Tingin siguro duling na. Tingin dyan, piso rin. Ayan, o. Bali, naka 739 pesos. 739 pesos lahat-lahat, guys. Ang isang garapon. Ayan.